Hello, konnichiwa, maayong hapon. Dito po ako ngayon sa Japan. Pagkatapos namin mag-general check-up, umuwi muna ako sa bahay, tapos nagtrabaho ng ibang mga gawain, tapos pumunta ng hospital, tapos pagkatapos namin sa hospital, nagyaya kami ng aming mga kasamahan sa trabaho na kumain kami sa labas. Pero matagal na itong plano. Ito ay matutuloy na talaga. Ito, samahan nyo kami sa aming pupuntahan na restaurant.
Dito ka ba nakatayo?
Dito lang yan sa Akakara.
First time sa Akakara. Oh, hab-hab, hindi mo lamok eh.
Dito lang sa Wakimachi.
Bakit gutom na kit?
Ito po yung aking kasama ay gutom na gutom na daw.
Ganyan. Ikaw na lang na makita eh. Ikaw na daw makita.
Pero yung iba hindi pa dumating, inaantay lang namin na makapasok sa loob. Ito na, papasok na kami guys. Ang ingay namin.
Parang gusto ko yung set-set nila.
Ito yung kinakain namin dito eh.
Set-set yan.
Oo, one, two.
Kulang yan, te. Tabi order tayo.
Oo nga kulang. Tap, tapos dito, order ka na lang.
Tabi order.
Pupunta na kami sa aming lamisa na napili. Doon kami sa medyo malaki na lamisa kasi madami-dami kami.
Saan tayo?
Andiyan yata.
Diyan ka, G.
Wow, wow.
Naka-vlog ba to? Naka-vlog?
Wala.
Magpa-vlog kaya? Ito vlog, vlog, vlog ba to?
Vlog ko pa.
Kay mo na ay kay ko na.
Oo. Sabi kayo at marunong na. Ay pa pala yung pang ano?
Ano yun?
Like mo, yung heart.
Kaya to, oh.
Oo. Hindi ito. Asan na yun?
Ano?
May nagtatanong si ate, nag magpauuni kaya yata sa iyong yung hindi na mapaig sa out.
Saan na yung one five?
Tapos sa ito, correct.
Si, hindi, lagyan mo naman ng
Ha?
I-ready na yung mga kore-kore.
lagyan mo ng kare. Hindi, lagyan mo naman ng si, sino siya yung
Ay.
Mga buwis.
Pero pwede tayong order ng bukod mo.
Eh, order
Oo nga.
Kung anong gusto mo, Rich.
mo na, di ba?
Oo, ikaw naman ang na-order.
Kasi hindi namin alam yun eh.
Ikaw ang kung alam mo yun eh. Service, service.
Kung ano yung gusto mo kainin, Rich.
Oh. Service, service, service.
Kainin na rin namin, Rich.
Pukicha,
Mm.
Oh, sige.
pukicha, pukicha, oh.
Mm.
Unahin natin si Lawrence. Kasi natin si Lawrence.
Oo, eh.
Aba, ano na.
Sa Banji.
Oo.
Kapal yung pitaka niya.
Ah, ano na mga butangan sang
Hindi, bakit tayo
Hashi, hashi, hashi.
Ano to?
kanon?
Hashi.
Ay, sabaw.
Aw.
Oh, hashi.
Huwag niyo inumin yung sabaw.
Okay sa, okay sa.
Sayang. Sayang yung bituka ba? Mapupuno.
Uy, oh, Banji.
Mm-mm.
Ah.
Asikasuhin natin si Banji.
Ay, sus, maroang.
Hindi tayo titip. Talagang ano yun, hoday-hoday na yan.
Hindi oh.
Hoday-hoday talaga na yan.
Ang sabaw, G. Oh, sauce, G. Hmm.
Nabutang na na daw, oy.
Nagulay agad to, gulay agad. Sabihin mo, dagdagan nila ng sus. Parang ba, kulang ang sus.
Bakit kulang ng sauce?
Ay, hindi, kaya na.
Ay. Ay, akala ko ano.
Hindi, mamaya siguro yung pag
Oy.
Mamaya tayo mag-ano pa.
Ah, ito nga
Ay,
Mag-cheers pa
siguro wala
oy.
tayo.
na.
Akin na, akin na. Mag-cheers pa tayo.
Bahala ka na kung ano ba.
Cheers.
Akala ko ano, yung ikaw mismo kuha ka ng kanin doon.
Eh, sa sa
Sa una, sa una lang.
Ano to, Rich?
Una lang to, parang ano lang. For professional.
Ah, okay. Okay.
Professional ano lang ba?
Parang narinig ko na yung
Rin siguro.
Ay, ay, ay.
Gusto mo kaagad.
Ito ng paborito ni Lord.
Gusto mo kaagad.
Ito talaga.
Eat all you can ah.
Ayan.
Ayan. Oh, yan.
追加のご注文お伺いできます。いっかいにつきご品までで、いち品につき人数分お伺いできます。
Ano daw yun?
Reba.
レバー、はい。
Mm.
Ito. これ何ですか？
肩ロースです。
はい。これもご、ご年さん。
ごにんまえでいいですか？
Oh, ウインナ
ウインナー、はい。こちらは何人前で、いちにんまえさんぼん入ってます。
ー。ご。
三、十五、じゅうごほんありますけど、いけます。
はい、いいです。
はい。
大丈夫。Tapos ano pa?
Gusto ko to Rich eh.
Agad-agad?
Ato din na lang no. Bata.
Hindi, sige, umorder ka mo.
Potato to.
Salang na lang ng salang.
ポテトふたつ。
Ato karage mo mitsu.
Mas kain ng kain.
で、はい。
Ito, ito kumeshi mo tabi ito.
えっとね、いっかいにごかいまでしか頼めないので、ご品までしか頼めない。
あ
とりあえず以上でいけますか？
あ、オッケー。
すいません。
Ah.
Sabi niya, hindi.
Hindi daw
Ay, dapat sa isang orderan, limang.
Limang items lang.
Teka muna, mag-cheers muna tayo. Ay ba, cheers, May vlog dito eh, may vlog.
Oh, cheers. Asan na yun?
Laki ng kamot na.
Sige, inom lang kayo. Ay, lang. Sarap po.
Itadakimasu, Lorich.
Sigers. Nakapoy sa mga ano, bakbakan.
Kaon na tarit.
Birahin eh.
Yeah.
Pero ano, para palit tayo ng bago.
Mm-hmm.
Tamad na ako magpalit.
Ito yung pang, ano mo lang, pang picture-picture. O, yan yung kay tayo mo.
Yun ang nakita ko.
Ito na yan?
Yun ang pinaka-the best.
Suka, suka.
Ang Bluetooth, ang Bluetooth na ano, ayaw magkunik. Dapat dito lang mamaya.
Mamaya daw yung manok, ay dito muna tayo sa...
Mamaya na yung manok, Rich.
Mamaya na yung manok.
Tatlo ang laman sa isang order.
Magalit ko ma malambot-lambot.
Tama na yan, oh, ano.
Uy, bawal
Mm-hmm.
Uy, bawal yan.
Alin?
Baboy yan eh.
Hindi, pwede.
Hindi pwede mag-half cook sa baboy.
Luto na yan, Mon. Ano na ako. Napangkain, ikaw nag-crackers ka na.
Ako nga nagtinapay ay.
Pwede na nga yan, half cook lang yan. Uy, kahit anong luto mo sa baboy, hindi naman yan maluto talaga.
Manipis naman yung ano niya, hiwa niya. Mon.
Kaya okay lang. Ay, buo daw pala muna. Malapad muna daw pala.
Malapad. Tabi niyo yung manok.
Itago niyo yung manok.
Pala yun. Nagla-live ako. Itadakimasu, Lorich.
Gago.
Manok ay half cook.
Nananakot kayo.
Tama ng karage pag bago luto.
Lami, Rich.
Mm-mm.
Grabe, oh, pang isang tao. Di ba isang tao lang yan?
Dalawa.
Dito na tayo mag-celebrate ng birthday dito.
Dalawang tao. O sige.
No?
Mm, no.
Oh, dito, dito na lang, no?
Diba?
Ako, patay ka sa bayad nito, oy.
Dito na mag-birthday si Banji.
<laughs> Mag fifty na lang. <laughs>
Oh, kasi singgo lang, ano?
Ipasara yung kakara.
Para ako yatang mauna pa.
Ipasara mo na.
Para ako mauna yata.
Kakain ng kayo ng kain hanggang bibig nyo magkangalala.
Oh, tanggal ka na rin.
Hindi. Ang pag ginawa ka na.
Si Dangga meron din ganyan, nawala.
Alam mo kung ano gagamitin mo lotion?
Atumugi.
Tumugi.
Oo, ah, meron ka pa rin eh.
Ma- Hindi, pero dati good. Ganyan, ganyan, ganyan.
Oo, may mayroong
Promise.
Yung itsura ko, parang boksingero.
Arigato,
Ay, domo, domo.
Saka ano?
Yun lang daw, gaganon-ganon niya.
Yay! Goodbye na sa vlog ta.
Goodbye.
Goodbye.
Bye-bye. Ano lotion?
Lotion na.
Ano baking soda?
Baking soda daw.
Huwag mo ihalo. Basta mag, pag naligo ka ba?
Di ba pag naligo, parang i-scrub mo, wag mo daw masyadong ganunin, sabi ni Banji, mahapdi daw.
Hapdi nga talaga yan.
Naman sa mukha, Rich. Kaso, alam mo pag humapdi siya,
Maghihirap ka pa, mag-lotion ka na lang ng tumugi. Ako taon na, oh, Lorette. Ayan oh, mga balahibo ko.
Meron pa nga eh.
Mayroon pa, pero dati mas grabe pa sa ganyan. Oh, ayan.
Talaga?
Oh, oh. Dati ganyan-ganyan, mas grabe.
Johnson dito.
Oh, ayan oh, nawawala na. Oh. Live.
Dalahin natin yung
Oy, itong yung bill natin.
Oh, wala, seven five. Uy, kulang yung pera, uy.
Bakit?
seven five.
seven five ninety.
Kulang, kulang yan.
Ubus.
Ito na yun, ayun na.
Wala pang binibigay.
twelve, number to twelve. Number twelve. Ayun, number twelve. Halika na. Candy, oh.
Mukha muna.
Candy.
Sabay na tayo sa Muruna. Kami na
Ay! Ay! Nagkaka-scandal tayo.
Tumawa.
Dapat kinik, ginanon mo pala, no? Hindi tayo prepared ba?
Star. Huwag niyo kasi sirain, mga buwang.
Huwag magkon tayo nito.
Mag.
Pangalis ng amoy.
Ito.
Mon, grabe yung tingin sa'yo, Mon. Yan ang video.
Dami nyo kailangan.
Grabe yung binilang mo, Mon.
Thank you for watching, everyone. God bless to all. Bye.